Isang dambuhalang imperyo, isang napakalakas na sandatahan, at isang bansa na tila walang kalaban-laban. Ngunit sa gitna ng unos at pagsubok, isang himala ang nagbago ng kasaysayan. Ito ang kwento ng Mongol Invasion of Japan. Ipinagmamalaki ng kasaysayan ng Japan ang dalawang pagsalakay ng mga Mongol noong 1274 at 1281 na parehong napigilan ng tapang ng mga samurai at ang pakikialam ng mga Diyos. Ang pagsalakay noong 1274 ay napakaikli lamang at maaaring maihambing sa unang yugto ng karamihan sa mga operasyong Mongol, ang pagsisiyasat sa kalaban upang malaman ang kanilang kakayahan. Gayunpaman, ang unang operasyong Mongol sa Japan ay isinagawa gamit ang isang malaking hukbo kaysa sa karaniwang inaasahan sa isang simpleng paglusob, marahil dahil sa karagdagang panganib at hamon ng pagtawid sa karagatan. Ayon sa ulat, naging mas bihasa ang mga Mongol sa pagtawid sa dagat mula nung panahon ng pananakop sa Korea at Europa. Ngunit ang pinakamahalagang salik nito ay ang ganap na pagsakop ng Korea, na ang mga yamang pandagat ay bumagsak sa mga kamay ng mga Mongol. Dahil dito, sa kauna-unahang pagkakataon, tunay na pinag-isipan ni Kublai Khan ng pagtawid sa Tsushima Strait mula Busan patungo sa isla ng Tsushima upang sakupin ang Japan. Noong unang bahagi ng 1274, nag-utos si Kublai Khan sa mga Koreano na gumawa ng 900 barko upang dalhin ang paunang puwersa na binubuo ng humigit kumulang 5,000 sundalong Mongol, 6 hanggang 8,000 Koreano, at pangunahing puwersa na may 15,000 Mongol, Chino at Jurchen. Halos kalahati ng tripulante na may kabuang 15,000 katao ay mga Koreano. Hindi sapat ang bilang na ito upang ganap na sakupin ang Japan, ngunit tiwala si Kublai Khan sa tagumpay. Ang paglalakbay mula sa Busan ay tumagal ng 2 linggo kung saan winasak ng puwersang Mongol ang isla ng Tsushima. Ito ang inspirasyon ng kilalang video game na Ghost of Tsushima na nirelease noong taong 2020. Winasak rin nila ang isla ng Iki at maaaring sinalakay rin ang baybayin ng lalawigan ng Hizen. Sa Hakata Bay nila napiling dumaong kung saan matatagpuan ngayon ang lungsod ng Fukuoka. Iba't ibang pangkat ng Mongol ang lumapag sa iba't ibang bahagi ng baybayin. Ang mga mandirigmang Hapones ay nag-aantay lang sa kanilang pagdating. Bagamat kulang sa karanasan laban sa mga dayuhang hukbo, ipinaglaban ng mga Hapones ang kanilang bayan gamit ang kanilang mga pana at espada. Sa kabila ng matapang na paglaban ng mga Hapones, nagtagumpay ang mga Mongol na makalusot sa depensa at sinunog ang bayan ng Hakata.
Bukod sa mga organisadong unit ng mga sundalo at walang habas na pag-ulan ng mga palaso, isang natatanging sandata ng mga Mongol ang tinatawag na Thunder Crash Bombs na ginamit laban sa mga sundalong Hapones. Ang mga pampasabog na ito ay nakuha ng mga Mongol mula sa mga Chino. Makikita ito sa Moko Shurai Ikotoba o Mongol Invasion Scroll na ipininta ni Takisaki Soinaga matapos ang digmaan bilang patunay ng kanyang katapangan. Ipinapakita ng isang eksena ang pagsabog ng bomba sa harapan ng isang nakasakay na samurai at ang pagtalsik ng mga pira-pirasong metal sa kanyang direksyon. Isang saksi ang naglarawan kung paano ipinupukol ang malalakas na bakal na bola na gumugulong pababa sa burol na parang gulong ng kariton, may tunog na parang kulog at may liwanag na parang kidlat. Sa isa pang tala mula sa Hachiman Godokun, sinabing,
Ang general ay nakapwesto sa mataas na lugar at naguutos sa kanyang mga sundalo gamit ang tunog ng tambol. Ngunit kapag umatras ang mga Mongol, naghahagis sila ng mga bakal na bomba na nagdudulot ng pagkalito at pagkagulat sa aming hukbo. Nabulag at nabingi ang aming mga sundalo at hindi nila malaman kung saan ang silangan at kanluran.
sa pagsapit ng gabi, napaatras ang mga Hapones ng ilang milya patungong Dazaifu. Sinunog ng mga Mongol ang mga tirahan ng Hapones kabilang ang dakilang dambana ng Hakusaki. Ngunit sa kabutihang palad para sa mga Hapones, hindi nagpalipas ng magdamag sa lupa ang mga Mongol at bumalik rin sa kanilang mga barko. Doon na nagtapos ang pagsalakay dahil hindi na muling nakababa sa lupa ang hukbo ng Mongol. Dahil isang malakas na bagyo ang biglang nanalasa sa gabi na nagdulot ng malaking pinsala sa kanilang mga barko na nakadaong sa baybayin. Dahil sa malaking pinsala, agad na naglayag pabalik ng Korea ang mga Mongol. Tumagal ng isang buwan ang kanilang paglalakbay pabalik na may tinatayang 13,000 ang nalagas o katumbas ng isa sa tatlo ng kanilang kabuuang puwersa. Kabilang sa mga nasawi ang isang mataas na opisyal na Koreano na nalunod. Ang biglaang pagtatapos ng unang pagsalakay ay nagdulot ng maraming katanungan mula sa mga iskolar. Ang sinasabing pagkawasak ng mga barko dahil sa masamang panahon ay pinagdududahan ng ilan. Isang dalubhasa ang nagsabing wala sa panahon ng mga bagyo ang Nobyembre kung kailan naganap ang pagsalakay. Hindi rin nabanggit sa Hachiman Godokun ang isang bagyo, kundi sinabing nagulat na lang ang mga lokal nang mawala ang mga kaaway sa umaga, maliban sa isang barkong sumadsad.
Ngunit nabanggit sa mga tala ng Korea ang isang natural na sakuna at isang tala mula sa hukuman ng mga Hapon ang nagulat na
Nabalitaan ko na nang dumating ang mga barko ng kaaway na may libo-libong bilang, biglang dumating ang isang malakas na hangin at itinaboy silang lahat, maliban sa ilan na napadpad sa lupa. Sinabi rin na nahuli ni Otomo Yoriyasu ang higit sa 50 sundalong kaaway na ipadadala sa Kyoto bilang mga bihag. Ang bagyo, hindi ba ito isang tanda ng banal na proteksyon?
Ang pagsalakay ng mga Mongol noong 1274 ay nagtagal lamang ng isang araw at nagresulta sa pagkawala ng isa sa bawat tatlong sundalo ng kanilang hukbo. Hindi matiyak kung ilan ang napaslang ng mga samurai gamit ang kanilang mga espada at palaso. Ngunit kung hindi totoo ang teorya ng bagyo, nangangahulugan ito na napakataas ng bilang ng mga napaslang sa labanan. Ang tapang at kasanayan sa pakikidigma ng mga samurai ang nagbunsod sa pagsalakay na ito kahit gaano pa ito kaikli upang maging isang tagumpay para sa Japan. Ngunit hindi ganito ang paglalarawan nito sa mga tala ng Yuan Dynasty. Ayon sa isang talambuhay ng Mongol na general na si Liu Poheng, natalo niya ang isang hukbong Hapones na may 100,000 sundalo. May ibang mga tala rin na nagsasabing ang pag-atras ng Mongol ay isang estratehikong hakbang lamang dahil naubusan sila ng mga palaso. Hindi itinuturing ni Kublai Khan na isang malaking kabiguan ang unang pagsalakay. Ngunit sa mga sumunod na taon ay naging abala siya sa pananakop ng Southern Song. Sa kabilang dako, ang mga Hapones ay nananatiling handa sa anumang panganib. Dumami ang mga seremonyang panrelihiyon, muling itinayo ang simbolikong dambana ng Makusaki at ginantimpalaan ang mahigit 120 magigiting na mandirigma. Naglagay rin sila ng bantay sa baybayin. Isa sa mga planong hindi naisakatuparan ay ang pagsalakay ng Japan sa Korea na pangungunahan sana ng general ng Kyushu na si Shoni Chunisuke. Noong taon ding iyon, sinimulan ang pagtatayo ng pader na pananggalang sa paligid ng Hakata Bay. Ang harapan nito na nakaharap sa dagat ay gawa sa bato at may taas na 7 talampakan, habang ang kabilang panig ay may pababang dalisdis na gawa sa lupa. Mas malawak ang paghahandang ginawa ng mga Mongol kumpara noong 1274. Ayon sa mga natuklasan mula sa ilalim ng dagat, may mga kagamitang pansakahan na natagpuan sa loob ng kanilang mga barko na nagpapahiwatig ng kanilang layuning permanenteng sakupin ang Japan. Gayunpaman, hindi isinama ang bagong imbentong counterweight trebuchet sa ikalawang plano ng pagsakop. Dahil nang humingi ng mga technician para sa mga Muslim trebuchet ang komandante, tinanggihan ito dahil hindi raw ito angkop para sa labanan sa dagat.
Nagpagawa ang mga Mongol ng 600 barkong pandigma mula sa Timog China, bukod pa sa 900 mula sa Korea. Dalawang magkahiwalay na pangkat ng mga barko ang inatasang magsanib sa may isla ng Iki. Si Arakan ang hinirang na punong general, ngunit hindi natupad ang plano nilang pagsamahin ng mga hukbo bago sumalakay. Sa halip, inatake ng Eastern Route Army ang Tsushima at Iki bago tinangkang lumapag sa Hakata Bay. Tulad ng dati, matindi ang depensa ng mga Hapones, kaya napilitang umurong ang mga Mongol at nagkampo sa dalawang isla. Isa rito ang Shiga na konektado sa kalupaan sa pamamagitan ng isang makitid na daanan. Mula sa mga islang ito, ilang araw silang patuloy na umatake sa mga Hapones. Gumaganti naman ang mga Hapones sa pamamagitan ng pagsalakay sa mga barko ng Mongol sa gabi. Sa bawat maliit na bangka na may sakay na 10 hanggang 15 samurai, palihim silang lumalapit at sumasampa sa barko ng mga Mongol at saka nakikipaglaban ng harapan gamit ang kanilang mga espada. Sa isang pagkakataon, lumangoy ang 30 samurai papunta sa isang barkong Mongol, pinugutan ng buong tripulante at saka lumangoy pabalik. Isang lalaking nagngangalang Kusano Jiro ang namuno sa isang pagsalakay sa kalagitnaan ng araw at sinunog ang isang barko kahit na naputol ang kanyang kaliwang braso. Si Kono Michiari naman ay namuno rin sa isang pagsalakay sa araw gamit ang dalawang bangka. Inakala ng mga Mongol na susuko ang mga Hapones kaya pinayagan nilang makalapit ang mga ito. Ngunit nang makalapit, nilusob nila ang barko at nahuli ang isang mataas na general ng Mongol. Pinilit din ng mga Hapones na palayasin ang mga Mongol mula sa isla ng Shiga. Bilang tugon, pinagdikit-dikit ng mga Mongol ang kanilang mga barko at ginamit ang mga catapult upang palubugin ang mga bangka ng mga Hapon. Gayunpaman, dahil sa katapangan ng mga samurai, napilitang umurong ang mga Mongol papunta sa isla ng Iki habang hinihintay ang pagdating ng puwersang mula sa Timog China. Pagsapit ng sumunod na buwan, ang napakalaking ikalawang armadang ito ay nagsipagdatingan na sa iba't ibang bahagi ng baybayin ng Japan, mula sa Goto Island sa kanluran hanggang sa Hakata. Muling nagsanib ang mga hukbo ng Mongol sa timog ng Iki, malapit sa isla ng Takashima. Dito naganap ang isang matapang na pagsalakay ng mga Hapones, ang tinaguriang labanan sa Takashima. Tumagal ang labanan ng isang buong araw at gabi, ngunit napilitang umurong ang mga Hapones dahil sa dami ng kalaban. Tila hindi na maiiwasan ang isang malaking pagsalakay sa Hakata Bay. Ngunit hindi na ito natuloy dahil sa biglaang pagdating ng isang bagyo. Ang tanyag na kamikaze o hangin ng mga Diyos. Mas matindi ang epekto nito kaysa sa unang bagyo. Nalagasan ng halos 8,000 ang puwersa ng mga Koreano mula sa tinatayang 27,000 o halos 30%. Ngunit mas mataas ang bilang ng mga namatay na Mongol at Chino, umabot sa pagitan ng 60% hanggang 90%.
Dahil sa mga pag-ataking ginawa ng mga Hapones, napilitang manatili sa kanilang mga barko ang mga Mongol at hindi makadaong sa ligtas na daungan. Nang humagupit ang bagyo, halos mawasak ang lahat ng kanilang mga barko. Libo-libong mga Mongol ang naiwan kasama ng mga lumubog na barko, habang ang iba ay nagsipag-uwian na. Karamihan sa mga naiwan na ito ay pinaslang sa mga sumunod na araw ng mga Hapones. Isang nakaligtas na Tsino ang nagtala sa pangyayari.
Unang araw, sinira ng bagyo ang aming mga barko. Ikalimang araw, si General Fan Wenhu at ilan pang opisyal ay tumakas sakay ng mga natitirang barko, iniwan ang mahigit 100,000 sundalo sa Takashima. Matapos ang 3 araw na walang pagkain at walang pinuno, napagkasunduan naming italaga si Kapitan Chiang bilang commander at tinawag namin siyang Governor Chiang. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, naisip naming putulin ang mga puno sa paligid at gumawa ng bangka para makauwi. Ikapitong araw, inatake kami ng mga Hapones at halos nalipol ang aming hukbo. Ang mga natirang ilang libo ay binihag. Ikasyam na araw, pagdating sa Hakata, pinaslang ng mga Hapones ang lahat ng mga Mongol, Koreano at Hilagang Tsino. Ngunit ang mga mula sa Timog China na bago pa lang nasakop ng mga Mongol ay pinatawad at ginawa na lang alipin dahil sila raw ay mga tao ng Tang. Ako na si Chiang ay isa sa kanila.
Ang kabiguan ng pananakop ng Mongol ay maaaring maiugnay sa kanilang labis na kumpiyansa sa hukbong pandagat ng mga sinakop nilang Koreano na maaaring hindi naman buong puso ang suporta sa kanilang mga mananakop. Ngunit para sa mga Hapones, ang katapangan ng mga samurai sa kanilang pagsalakay gamit ang maliliit na bangka ay halos naglaho dahil sa mas malaking pasalamat sa isang banal na pagpapala, ang kamikaze. Naisulat sa isang relihiyosong tala na isang banal na bagyo ang lumitaw na may matinding lakas at binayo ang mga barko ng kaaway. Sa katunayan, walang ginawaran ng gantimpala sa mga samurai hanggang 1286. Lingid sa kaalaman ng karamihan na may isa pang nakaplanong pananakop ang mga Mongol sa pagitan ng 1283 at 1285. Sa katunayan, isang inhinyero ang inatasang gumawa ng counterweight trebuchets para gawin sanang suporta sa pagsalakay. Ngunit dahil sa pagkansela ng plano, hindi na ito naisakatuparan. Sa loob ng maraming taon, nanatili ang banta ng pananakop sa Japan. Noong 1301, may napaulat na mga barko ng mga mananakop ang nakita malapit sa lalawigan ng Satsuma. Tanging noong 1312 lamang inalis ang alerto ng mga samurai sa Hakata. Ang matagumpay na pagtaboy sa mga Mongol ay maaaring itumbas sa labanan ng Ain Jalut, sapagkat pinabulaanan nito ang paniniwalang hindi matatalo ang mga Mongol. Sa kasaysayan ng Japan, ang mga labanan sa Hakata Bay ay natatangi, sapagkat pinagsama rito ang espiritu ng samurai at ang biyaya ng mga Diyos na nagpapahayag ng diwa ng Japan. Matapos ang pananakop ng mga Mongol, bumalik ang mga samurai sa kanilang nakasanayang labanan, ang makipagdigma sa isa't isa.
Ngunit sa mga panahong ito, sila ay nagkaisa.